Hi guys, ayan, ito yung video ko nung umuwi ako dito sa Cebu. Ayan, pa ano na yan, paakyat na yan sa taas. Medyo kinabahan ako dyan dahil mag-isa lang ako nagbiyahe. Nakakahiya namang makipag-usap sa katabi dahil lalaki. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Oh, ayan, tamang-tama dahil ang aking upuan nasa tabing bintana ng airplane kaya naka-video ako. So, ayan, pataas na ng pataas. Kabado na ako dyan. <laughs> Parang hinihila na yung bituka ko sa tiyan. <laughs> Oh, di ba? First time kong magbiyaheng mag-isa. Ayan na, medyo mataas na kami. Yan. Nanginginig na ako dyan. <laughs> Ignorante ang person. Nakikita pa yung nasa baba. So, mamaya-maya, wala na. Mga ulap na makikita mo pag sa taas na talaga. So, ayan, yung pag-uwi ko dito sa Cebu. Dahil nandito pa ako ngayon. So, ngayon lang ako mag-upload ng ano kay busy pagdating. So, ayan na, pataas na ng pataas. Makikita pa ang mga bahay sa baba. So, mamaya pag nasa taas na talaga, wala na, hindi na makita yung bahay na yan. Mga kabahayan sa baba. So, ayan, pataas na pataas. So, ayan, ano nga pala yan? Philippine Airlines yung aking sinakyan. First time kong nakasakay ng Philippine Airlines. Sobrang laki pala itong Philippine Airlines na to. Kasi dati nung umuwi ako, AirAsia yung sinakyan ko, maliit lang. So ito nga yung sinakyan ko pag uwi ko. Kasi biyahe ako nung December 10. December 10. So ngayon lang ako mag-upload ng video. So ayan, nasa taas na kami. Kabado na ako dyan. Dahil nervyosa talaga ako. Wala akong mapagkwentuhan. Gawa ng yung katabi ko lalaki, nakakahiya naman magkwento ako na, ay, kinabahan ako, ay, ganito, ganyan. <laughs> O, di ba? <laughs> So, video lang ako ng video mula pag akyat na ng eroplano hanggang sa bumaba na kami. Yan, video pa rin ako ng video. Pero ang ginawa ko dyan, habang nakatutok yung video sa bintana, pinipikit ko yung mata ko. <laughs> Kasi pag sumisilip ako sa baba, nalulula ako, para bang hinihila ako pababa. <laughs> Ang saya, di ba? <laughs> Ignorante ang person. Ay, nako. So, ayan na. Taas na ng pataas. Oh.
Medyo di na masyadong kita yung baba. Ayan. Maya-maya, ulap na makikita dyan. Wala nang, ano, di na maklaro yung mga kabahayan sa baba dyan. So, ayan. Thank you so much pa po sa, ano, sa Philippine Airlines dahil free merienda sila, coffee at saka cookies. Nung nakaraan kasing uwi ko, AirAsia, wala silang libre. So, ngayon pag uwi ko, may libre silang merienda. O, di ba? Sosyal. O, ayan na. Wala na. Hindi na makita yung mga bahay sa baba. Ulap na lang nakikita. So, ayan. Habang nasa taas kami. So, ayan. Okay naman yung takbo niya. Hindi naman umuuga-uga yung ano kasi hindi kagaya dati nung pag-uwi ko nakaraan. Sobrang maulap talaga kaya gumigiwang-giwang yung airplane. <laughs> Pero ngayon okay yung biyahe namin ngayon. Hindi siya maano, mauga-uga. So ayan na, hindi na makita yung baba, puro ulap na lang. 1 hour ang biyahe namin mula Manila hanggang ano, Mactan, Cebu. So ayan, mataas na, mataas na. Taas na ng pataas. Pero nakatutok pa rin yung camera ko. <laughs> Nakapikit nga lang yung mata ko. Tapos bubuka ko na naman yung mata ko, sisilip na naman ako, pipikit na naman ako. <laughs> Nalulula ako yan, sobrang taas na eh. <laughs> Hindi na ako nagpahalata daw sa katabi ko. So ayan, dahil palapag na kami niya, no. Malapit na kaming lalapag sa ano, Mactan, Cebu. Ayan. Pag nakalapat na yung gulong ng airplane, so yan, bubuka na yung ano, yung kanyang pakpak. Ayan, thank you Lord. At okay yung aming biyahe talaga. Maganda yung panahon. So ayan, nakalapag na. So ayan, bubuka na yung kanyang pakpak. So ayan na, bumuka na. Lalapag na kami sa Mactan, Cebu. At naghintay na sa akin yung aking sundo. Thank you so much, Ryan Islanan, anak ng aking pinsan. Laging nagsusundo sa akin pag nauwi ako. Ayan na. Maano na yan. Gumagalaw na yung airplane kasi nasa baba na eh. Ayan, maganda rin yung panahon pagdating namin. Okay na.
Yan. Palapag na kami sa Mactan, Cebu. Ayan, thank you Lord. Okay ang aming biyahe. So yan, mag-enjoy muna ang person sa kagala-gala. At January pa ang aking balik. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat. And Happy New Year. So ayan na. Thank you so much po sa lahat ng nanonood sa aking mga video. Pa-support po sa aking YT channel. Thank you so much po.
The local time is 19 minutes past the hour of 7 in the morning.
So, ayan na.
And the date today is December 10.
Mababa na kami niyan.
For an orderly manner of disembarkation, passengers must remain seated.
Oh. Nakikita na yung mga nakatambay na mga Cebu Pacific Airlines.
Passenger
Konti na lang. Bababa na kami. <laughs> Ayan. Lapit na. Malapit na, malapit na. Thank you so much po sa inyong suporta. Thank you for watching. Bye-bye po. Salamat po sa inyong lahat.